Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion itong post, Facebook reel posted by Newswatch Philippines. Interview ng media kay Congressman Suarez ng Quezon, ano? Tinanong siya ng mga reporters, may kakilala ba siyang mga kongresista na at the same time kontratista, kontraktor. Nako, bantayan nyo, hindi siya nakasagot kagad. Parang natamimi na nag-isip, ano bang isasagot niya? <laughs> Okay, ito.
Kilala ba kayo, kongresistang kontratista?
I think I do have a list of my own.
List mo ng names of kontratistang mga kongresista.
Ay, di sa tamang panahon.
May mga kakilala ba kayo, kongresistang kontratista?
Ang tagal sumagot.
I think I do have a list of my own.
List mo ng names of kontratistang mga kongresista.
Ay, di sa tamang panahon.
<laughs> Mga 4 to 5 seconds siguro. 1, 2, 3, 4. Ah. <laughs> Ano hindi? Di ba yes or no lang ang sagot noon? May kakilala ba kayo? Wala. Ganoon lang. O di, kung wala, di wala na. <laughs> Kaya gumanon yung isip, ano bang sasagot ko dito? <laughs> Parang nabigla siya sa tanong. Di ba? <laughs> So, sabi ni Attorney Vic Rodriguez is Word of the Year. Bagong <laughs> tinalo niya na yung kwan eh, forthwith ng impeachment. Ngayon naman dahil tapos na yung impeachment eh, na-archive na. Ang hot issue ngayon is flood control projects na ang mga bida, kongratista, <laughs> kontraktor, kongresista, <laughs> kontraktor na kongresista pa. Pasalamat tayo kay Senator Ping Lacson na siya ang nagbulgar. May 67 na kongresista na kontraktor pa as early as 2022. Ito pa, may narinig akong interview ni Senator Lacson. Sabi niya sa isang kasalan daw, siguro ninong sila ano, may nakausap daw siya, katabi niya siguro, kontraktor.
At ang revelation ng contractor kay Senator Lacson, grabe ngayon, Senator o Sir, grabe. Ang kalakaran ngayon, itong administrasyong ito is 2015. Ano yung 2015? Yun daw ang automatic na kinakaltas ng both houses of Congress. So, hindi na dinitalye ni Senator Lacson kung yung 20% saan mapunta, sa lower house, yung 50% sa upper house. 2015 daw eh. At ako naman, nakarinig ako sa kwento ng kaibigan ko na pag nakakuha na ng project yung contractor, sa isang tao pa lang, lawmaker, hindi ko na rin banggitin kung anong klaseng lawmaker, mambabatas, sa isang tao pa lang, 20% na ang kinukuha. Yung kaibigan ko, sabi niya, ilang billion ba to? 3 billion ata ang nakuhang kontrata, eh 20% kailangan niyang mag-produce ng cash. Cash ha, ibibigay. Cash binigay, so 600. Ilan ba ang 20% ng 3 billion? <laughs> Hindi ko naman, no. 60 million? Yeah, something like that. Na nahirapan yung kontratista na yun na nag-produce. Kaya lang, yun yung mga kwento. Kwento-kwento lang naman na I don't know how true. Kwento lang narinig ko. Kaya nai-relate ko doon sa kwento ni Senator Lacson na 2015. Kaya ang kawawa, mga kontratista. So itong kontratista, gusto lang din nilang kumita. Kaya nga may construction business sila eh. Kaya lang, mapipilitan yung kontratista, sabi ni Senator Lacson, mapipilitan na isubstandard niya yung implementation para makabawi siya doon sa mga automatic na kinaltas ng mga lawmakers. Kaya napakasakit, Kuya Bongit. Napakasakit, Kuya Eddie, ang nangyari sa ating bayan. Napakasakit, Kuya Eddie. Ano kaya ang mabuti nating gagawin? <laughs> Oh, so, kontratista na ano, humanda na kayo. Malapit nang mag-imbestiga si Senator Marcoleta. Ako, umaasa ako ng malaki sa Blue Ribbon Committee sa investigasyon ni Senator Marcoleta. Sa presidente, sinasabi niya, paimbestigahan daw niya. Sa ngayon, parang alanganin pa ako. Marami ang nagdududa sa, siguro, yung Pangulo, yung katapatan niya, gusto niyang imbestigahan. Kaya lang yung political will niya. Kaya ba niya na kahit sino dyan, kahit malapit sa kanya, eh, paimbestigahan niya at kasuhan, ikulong? Yun yung political will. Si Senator Marcoleta, walang sinasanto. Yung Blue Ribbon nandyan, Marcoleta, Alan Peter Cayetano, Vice Chairman nito ha, Bato, Bong Go, mga Vice Chairman, patay sila ngayon, mga kontratista, humanda na kayo. So, good luck sa Pangulo. May panawagan si Usec Claire tungkol sa legacy daw, alaala na gustong iwanan ng Pangulong Marcos pag-alis niya, yung nasolve niya ang korupsyon. Bigyan daw natin ng tsansa ang Pangulong Marcos. Yes, ako, I am observing, I am ano, ang hinihintay ko yung mag-form siya ng independent body, sana headed by Mayor Magalong, dahil nagbo-volunteer si Mayor Magalong na siya ang <laughs> head sa investigating body tungkol sa flood control projects. Pag yan ang gawin ng Pangulo, saludo ako sa Pangulo. Totohanan na kahit sino dyan, mga kontraktor, humanda na kayo kung si Mayor Magalong ang mag-imbestiga sa inyo. Plus, of course, Senator Marcoleta. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo naman ng mas maayos na bahay itong Tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Sila ang natagaan og yero. Og kuan na gyud, kanang abot na gyud ang ilang yero.
Sa kanding.
Karon abot na gyud ang yero sa tabangan og sin. Ug mag-atop na ni sila karon. Og si ate na gyud magdala sa iyaha nga yero.
Og karon mao na ni ang kadako sa buslot sa balay ni ate. O, mao na ni ang natagaan namo og yero. So karon makag-atop na gyud ni sila. So lata na gyud kayo ang ilang yero. Og karon te, pila na diay ni katuig ang inyong balay nga inani ang itsura sa inyong yero?
Na, kapin na gid na pulo naa na ni sa ika 13 ka tuig.
13 ka tuig na.
Oo.
Oo. Ngano man te sa kadugay na sa inyong yero, inana na kadako ang buslot, nagantos na mo sa ulan, ngano man te nga wala mo nakaatop o nakapalit og lain nga yero?
Kuan lagi kanang lisod lagi ang mga panginabuhian didto ra kutob sa pagkaon, naa pay mga estudyante, gi kuan na lang na gisipsipan na lang na lagi og atop sa kanang silupin, sako aron lang gid nga masarbar sa ang ulan.
Oo. Oh.
Na basta nagpasalamat gyud ko nga naay tawo nga gihikap sa Ginoo ang iyang kasing-kasing nga naka avail mi sa iyang tabang ug dako gid kay akong pasalamat ug Ginoo na gid ang magbalo sa tanan.
Oo. Pila day kabuok imong anak te?
Kuan ni unom.
Unom na imong anak.
Oh.
Oo, so salamat kayo te.
Sige, salamat pud kaayo.